Malungkot na bata daw siya noong siya ay maliit pa. Ayaw niyang makipag-usap kahit kanino dahil sa mga pulang pantal sa mukha niya. Hindi naging maganda ang pakikitungo niya sa lahat. Isang araw, napagtanto niya na ang dahilan ng mga pantal sa mukha niya ay ang mga rosas na bulaklak sa kanyang silid.
Walang manggagamot ang makapagbigay lunas sa sakit ko. At dahil hindi ko kayang lumapit sa mga rosas, ipinagbawal ko ang rosas sa buong bansa.
Ngunit isang araw, isang mamamayan ang nagpaalam sa prinsipe tungkol sa mangkukulam sa liblib ng kagubatan. Napakapangit pala ng bruhang si Rosa. Halos matakpan ng ilong niya ang bibig niya at mayroon siyang malaking nunal sa mukha. Dinudurog niya ang mga talulot ng mga rosas. Ipinapahid ang katas sa kanyang mukha at magbibigkas siya ng mahiwagang mga salita na magpapaganda sa sarili.